This is my lucky day, mga idol. Tignan niyo po yung mga nahuli natin. Na-invite po tayo pero private spot po yun. Isa po nating tagahanga, inimbita niya po tayo. Ayaw niya pong pabanggit eh. Tignan niyo, mga idol, oh. Nakabangus pa ako, idol. Ang laking bangus nito. Ano? Ang lakas pala ng bangus, ano, mga idol. Ang lakas. Ito pa. Ito pang maganda. Idol, oh. Big head. Ganda na ito, oh. Big head. Dadako na tayo sa mga mamaw na tilapia, mga idol, oh. Mga idol, oh. Mga puro mamaw yan, mga idol. Naswertihan po natin. Mukhang mapupuno yung ating lalagyan. Mga idol, oh. Patay na kasi yung tilapia na to. Ang lalapad. Ang lalapad, mga gar, mga par. Oh. Grabe yung nahuli natin, mga gar, mga par. Mamaya ipapakita ko yung laman ng ref namin, yung nahuli ko pa sa kahapon. Yan. Mga gar, mga par. Hindi na magkasya, mga par. Mga par, oh. Lalapad talaga ng tilapia. Mga gar, mga par, mga puro mamaw yan. Lahat po ng huli natin ngayon, mamaw. Yan. Pakita mo muna, Nax. Punong-puno na yung lalagyan natin. Ang dami pa, oh. Ito pa, oh. Yan, mga gar, mga par, oh. Mga par. Yan, oh. Tamang-tama ito, mga gar. Mga gar, mga par. Ito pa, oh. Ito pa, mga gar, mga par. Yan ang mga nahuli natin. Pakita mo na. Solid po yung video. Maraming maraming salamat po sa nag-aya po sa akin.